Good morning! Andito na naman tayo sa lugar kung saan iniiwanan yung mga problema. Dito mismo sa lugar na to ay talagang makakalimot ka kapag nakita mo ang pinakamagandang falls na ito. Ito po yung Pulang Bato Waterfalls, ang pinakamagandang destinasyon ng Valencia, Negros Oriental. At dito, pwede mong ipasyal yung pamilya nyo. Ang tulad nito, may guest ako na from Bacolod City. Pamilya po sila na pumunta dito. At gusto nila mat mat matanaw yung napakagandang falls ng Pulang Bato Waterfalls ng Valencia. At ngayon guys, ay sasama ko kayo sa aking tutor ngayong araw sa pagpunta at pag-explore ng mga falls dito. At ayan na nga guys, bumaba na kami dito mismo sa malapitan na bumabagsak na tubig. At ayan, nakita nyo naman na marami kaming nakakasamang nagpipicturan dito. Sobrang sa saya po ng aming adventure ngayong araw. At pagkatapos, dumiretso kami dito sa mga unggoyan. Ayan, pinapakain ko ang mga unggoy tulad nito. I-slice ko muna ang banana para sa kanila. Ayan, shoutout nga pala sa ating mga malupitang mga ma- mahilig sa mga pets. Tulad nito, marami pumupunta at nambibigay ng mga pagkain sa mga unggoyan. Pa, saan pa? Suko aja.
Inyo na yun, dahil
Ay, ay, ikaw na, ay, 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 isa day. Ito, donol lang, donol. Ah, iyan na lang.
No, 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 wait, it's not much.
At dito, may nakasabayan kaming mga foreigner. Nakasabayan namin nagpapakain sa mga unggoy. Ayan, ini-enjoy na lang namin ang pagbibigay ng pagkain dito. Ayan, nakakatuwa namang tingnan yung mga unggoy na binibigyan natin. At ito nga pala, mayroon pala tayong nakasabayan, ang tropa kong kaibigan. Eto, si Mukmuk.
Guys, dito tayo ngayon sa Monkey Sanctuary at papakainin natin yung mga monkey ng saging. Yan, saging. Pwede natin ibigay ang mga ganito, mga mga putol-putol na. Yan, bibigay natin guys. Itong ko na ako na tour driver from Dumaguete. Yan, kita kami dito. Yan bro. Ating guest from Bacolod. Yan, sir. Hi, ma'am. <laughs> Welcome.
At nga pala, salamat kay Ma'am Emifil at kay Sir Rowen sa inyong pagbisita sa lugar namin dito sa Negros. Sana'y makabalik kayo. Ingat!